Plano ng mga senador na ipatawag ang kapitan ng oil tanker na bumangga sa bangka ng mga banging isdang Pinoy malapit sa Bao de Basilo. Sisilipin din ang posibilidad na may ibang bansang sangkot sa insidente. Yan ang ulat ni Daniel Madalastas. Hindi tabi ng ilang senador ang anggulong baka may ibang bansang nasa likod sa aksidente sa katubigan ng Pangasinan kamakailan na ikinasawi ng tatlong mangingisda. Target investigahan ng ilang senador ang insidente. Sabi ni Senator Bato de la Rosa, kailangan tignan ang lahat ng anggulo sa insidente kahit sinabi na ng Philippine Coast Guard na isang aksidente ang nangyari. Yung, ano, hindi maiwasan no, magdududa yung tao. Baka mamaya registered nang uh, sa ibang uh, entity yung ship na yan tapos baka mamaya alam mo na yung ma ma maruming pag-iisip baka ginamit yun purposely talaga to iram lang yung dahil uh, de na sila sa ano yung ating mga fisherman, di ba target din nilang ipatawag ang may-ari ng barko na bumanggas sa ating mga mangingisda we have two exhaustful uh, available uh, legal remedies to kun to compel them to uh, to shed light on that incident para uh, under may, mayroon naman siguro existing laws na nagco-cover yan di ba Si Senator Francis Tolentino tinukuran din ang planong imbestigasyon ng Senado kahit aksidente may pananagutan anya ang oil tanker May mga standards yan na sinusunod Paging ang law of the sea, yung unclosed, na lagi nating napapag-usapan yung UNCLOS uh, merong ano eh merong Article 97 yung Article 90 98 naman nakasunod nung 97 merong duty to render assistance so required po yung master of the ship ...yung crew to render assistance. Sabi ni Tolentino, may mga kaso na sa Korte Suprema na napapanagot ang kapitan at may-ari ng barko... ...at kailangan makipagtulungan sa investigasyon kahit pa makipag-areglo ang may-ari ng barko sa pamilya ng mga biktima. Yung settlement would refer to the damages that can be recovered, yung pag uh, lalong-lalo na yung mga nagastos ngayon. So walang kinalaman yun sa liability ng PAN uh, ng ng ship out to ship to tank. Uh, in terms of, may tinatawag kasing call wreck. Daniel Manalastas para sa bayan.